Bukod sa mag-ama, ang asawa ni Joel na si Madeline Diestro, ang kapitan ng Barangay Ungos mula 2010 hanggang sa kasalukuyan.
Ang politika po ay 45 days. Pag natalo, talo. Pag nanalo, panalo.
Siya rin ang presidente ng Federasyon ng Liga ng Mga Barangay sa Real, kaya may pwesto siya sa konseho. Hindi issue sa mga taga-Real na iisang apelyido ang madalas nasa balota nila.
Sa akin po, wala po akong masasabi sa kanila. Napaka galing po nilang mamuno.
Wala naman po kami mapapagpilian kasi sila na nga po ang nananalo.
Si Aling Dominga, dekada 60 pa, sinusuportahan na ang mga Diestro. Tulad ni Aling Dominga, ibinoto rin ni May si Joel Diestro noong una itong tumakbong mayor.
Wala kami ibang choice kundi sila. Nakikita ko na kahit bumoto kami sa iba, sila pa rin yung talagang posible na manalo.
Isang first-class municipality ang Real. Ibig sabihin, kumikita ito ng mula 55 milyong piso pataas kada taon. Dapat daw ay natututo ang mga botante na sumukat sa kakayahan ng mga gustong mamuno.
Mahina na ang political competition do sa lugar na yon. Ibig sabihin lang nun, maaring hindi na mapalitan kahit na karapat-dapat na palitan yung namumuno.
Hindi itinuturing ng mga Diestro na sila ay political dynasty. Pero hindi rin sila sang-ayon na magkaroon ng batas laban sa political dynasty.
I think we are very effective in our town. If that would mean passing anti-political dynasty law would hinder me, my right, and my father's right, and my mother's right to run for public office, I think that's not fair.
Kung sa tingin ng mga taga-Real ay wala silang progreso, tila humihirap din ang pamilya Diestro. Sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Joel noong 2008, mahigit 20 milyong piso ang kanyang idiniklarang net worth. Noong 2015, sa pinagsamang SALN ng kanyang misis na si Madeline, lumiit ito sa mahigit 2 milyong piso. Pero kung titingnan ang kanilang mga SALN, wala namang kaibahan ang mga idiniklara nilang mga pag-aari. Bumaba rin ang kanilang utang.
The same property pero the market value is mali do sa una. Sinabi nila na dapat daw yung value ay yung value ng mga <laughs> assessor. Yung 3.5 million nagiging 156,000, kaya hindi magtatama yan. Pero if you will check yung property yan, and you can check the property na it's under my name.
May mga lote kasi silang bumaba ang halaga. Noong 2009, idiniklara ni Joel Diestro ang isang lote na nabili niya ng 1.5 million pesos. Pero mula 2013 hanggang 2015, halos 50,000 piso na lang ang turing niya rito. Nag-iba na rin ang taon kung kailan niya ito nabili. Mapapansin din na sa kanilang 2015 SALN, ang limang lupain at isang bahay ay nabili lang nila sa halagang halos 50,000 piso.
Ito yung noon pa. Alam mo, ito yung mahaba istorya ito. Foreclose kasi, may foreclose ito eh. Ay, akong bumili. Kaya binayaran ko yun lang. Baring di ko na matandaan ito.
Sa record na nakuha ng aming team sa Land Transportation Office o LTO, may isang truck na nakapangalan kay Joel Diestro na hindi deklarado sa kanyang SALN.
Naka-junk na yan. Naka-junk na. 2003, wala na akong ari-ari, nalis ko lahat. Binibenta ko sa anak ko. Yung iba.
Maganda na seryosohin yung pag-fill up ng SALN na yan. Kasi dyan natin makikita isang aspeto ng accountability na sana ang kanilang assets ay tugma sa kanilang incomes, right? Kung hindi siya nagtutugma, maaring senyales yan ng corruption.